I F M News.
Isa sa mga pangunahing problema ng Barangay District two ang mga galang aso kung saan puspusan ang paghuli ng mga ito sa lugar.
Sa naging panayam ng ninety-eight point five I F M Cauayan kay Raul Cortes, punong barangay ng Barangay District two, marami nang nahuli ang kanilang barangay kung saan sa dami ng kanilang huli, nagkukulang na ang kanilang pinaglalagyan. Dagdag pa, marami raw umanong may-ari ang hindi na kinukuha ang kanilang aso dahil sa ayaw magbayad ng multa. May multang isang libong piso ang sinumang mahulihan ng alagang aso sa barangay at kinakailangan rin magbigay ng pagkain ng aso na naiwan sa dog impound. Samantala, namimigay naman ang barangay ng libreng tali sa mga alagang aso upang maiwasan ang mga gumagala sa kanilang lugar.
Para sa I F M News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!
I F M News.